Hello.
Diyan ka na naman, Pia Bells. Ano ginagawa mo dyan? Ha? Tabi na naman kayo ng iyong bossing? Hmm?
Wala naman.
Ano? Sleep na? Sleep ka rin? Talaga ka. Hindi ka mawalay sa tabi ng bossing mo, ha? Lagi ka ding tulog dyan, no? O, matulog na kayong dalawa. Tulog na. Para kayo lumaki. Matulog talaga siya. Aba. Tulog na. Kampante na siya, oh. Tulog na siya. Behave, ah.